May regalo na diamond necklace kay Kim Chiu ang isang Chinese na humaling ng husto sa aktres. Nagsimula ito noong may ganap si Kimmy sa CDO. Grabe din kasi ang outfit ng aktres, sadyang napakaganda at sexy. Ayun nga lang hindi nakasama si Paulo, naiwan sa Cebu habang si Kimmy kasama lang ang handler at makeup artist. Tanduay ang ganap iyon na kung saan siya ang bagong endorser. Maraming ang larawan ang kumalat sa social media. Puring-puri ayon nga sa mga komento. True iyan. Nag-intermission number pa ang aktres. Sumayaw at kumanta ng solo. Napakaganda, dinumog mismo sa CDO. Marami din nagsasabi na mas dumami ang nagkakagusto sa kanya. Mas kilala kasi siya ngayon, lalo pa't sunod-sunod ang project niya. Gayunpaman, sumusubok na manligaw ang mga negosyante. Alam kasi ng iilan na single si Kimmy at hindi sila ni Paulo Avelino. Kalat din kasi na love team lang daw umano. Ayaw pa nila na umamin. Gawa na galing din kasi sa long-term relationship si Kimmy. Pero iniisip naman namin ng mga fans na mas gusto ng KimPau ang private relationship para less stress sa sasabihin ng ibang tao. Ayun naman ang palaging issue. Nakikisawsaw ang iba. May masabi lang. Sino ang mamahalin ni Kim Chiu, respetuhin at igalang. Huwag makisabay, huwag makisawsaw. Hindi natin hawak ang buhay ng aktres. Anong sa inyo?